Gagata.
Ayan, uh, uh, good morning sa inyo lahat. Good morning ha. Ito, uh, gagata kami ng uh, gabi. Ano? So, ito yung ano, ito yung uh, ano na pagkayudan ng ano ng nyog. Uh, pipigay ko siya para makaano ng ano gata, no? Yung makakatas ng gata. At ito po siya, oh. Ayan po. Ito po yung gabi. Ayan, yan po gabi, no? Uh, wala po siyang tangkay, kumbaga puro-puro po siyang dahon. Kasi sa Bicol po, hindi po uso sa kanila yung may tangkay. Ang may tangkay lang po talaga dito, uh, dito lang po sa Maynila lang yan, no? So, sa, sa Bicol po talaga, puro-puro talaga yan. Alagyan ito, lagyan ito. Diba, kakaunti lang to. Ulit lang.
Ano, tama yun.
Isa ka na, isa ka na, ano, isa ka na, isa tiga lang. Dalawa. Ayan, oh. Ito niya, di ba, pinipiga ko siya.
Hindi ko na.
Ha?
Hmm.
Sige na, pwede naman eh. Hmm. Ayan, para pag, pag naluto to mamaya, eh, uh, papa, papaano ko sa inyo mamaya to, ha? Pakita ko yung ano, yung pinaka, yung tapos na siya maluto. Pipicturean ko siya, tapos i-upload ko yan mamaya. Ayan, no? Ayan. Alam niyo po ang, alam niyo po mga ano, mga kapatid, no? Sa Bicol kasi kapag nagluto sila ng ano, ng gata doon, ng uh, gabi na gata, eh, wala po siyang tangkay po, uh, puro-purong dahon po siya. Kaya masarap po talaga luto doon. Talagang talagang ano, talaga mas napakasarap talaga kapag nagluluto talaga yung mga taga Bicol, lalo kapag ka, pag, pag sinabing puro gata, ang lutong gata, lutong gatang gabi, langka, ano ba ba? Ah, uh, ano ba yung mami, yung ano, yung uh, sigarilyas, tapos yung talbos ng kamoting kahoy, yung ganon.
Ang sarap.
Ang masarap talaga pag sila nagluto talaga ng ganon. Oo. Sa totoo lang eh, uh, sa Bicol, sa Bicol ko natikman talaga yung mga lutong gata na masarap talaga pag paano paggawa. Kasi more on kasi dito sa ano, sa Manila kasi pag gagata sila, kasamang tangkay. Yung pinakatangkay niya mismo, yung parang pinakapuno niya. Ganun po yun. Pero sa Bicol po wala pong ganun. Ano siya, puro dahon lahat. Pinapatuyo nila yan, pinapatuyo pa nila yan, pinapatuyo. So paano man ano mga ano mga, mga guys ha? Uh, ano muna, yung pagtapos po nito, no, bibidyoan ko yung pagtapos niya. Ano? Tapos ito. Oh, oh, uh, bye-bye. Thank you, thank you so much.